Mahilig ka ba sa relos? Kabilang ka ba sa mga taong maraming relos pero laging late? O yung madaming relos pero wala namang time? Kung ganyan ka, pakinggan mo to. Minsan may nakita akong post tungkol sa mga mamahaling relo. Ang isa ay higit sa $1 milyong ang halaga. Katumbas ito ng higit 50 million pesos. Kung bibili ka ng kotse na nasa 1 milyong piso ang halaga, sa presyo ng relos na yon, kaya mong bumili ng 50. Mahal yung relos dahil ito ay gawa sa ginto at diamond. Yung tipong kahit hindi umaandar yung relos, eh napakalaki pa rin ng value. Pero syempre, dapat ding tandaan na kahit meron kang pambili ng ganong kamahal na relos, eh hindi mo naman mabibili ang panahon. May relos naman na may kamahalan din dahil ang pinaka-vessel nito ay gawa sa bakal na kinuha pa sa lumubog na barko, yung Titanic. At dahil ang bakal nito ay hindi naman pwede kunin lahat, limitado ang supply kaya may presyo din ang relo. Siyempre, dagdag pa ang kasaysayan sa naging value nito. Pero dapat ding tandaan na kahit meron kang relo na vintage o may halaga dahil sa kasaysayan, eh pag natali ka sa nakaraan, kahit may oras ka pa, eh para kang nakabilanggo dahil hindi mo magamit ang panahon mo para sa kasalukuyan at sa hinaharap. Kabilang dito ang mga taong ayaw magpatawad at may bitterness. Kahit may panahon, eh galit pa rin. Meron ding mga smartwatch na kayang i-connect sa phone at hindi mo na kailangang ilabas ang telepono mo para makita ang mga message o para sagutin ang tawag. Dahil yung relos na ang maaari mong gamitin. High-tech! Pero ano pa man ang feature o disenyo ng relos mo, ang pinakamahalagang rason bakit ito ay relos ay dahil sa ito ay nagpapakita ng oras. Isinusuot natin to para malaman ang oras at para magamit ng tama, husto at wasto ang panahon. Hindi pang porma lang. Ang mahalagang paalala ng Biblia ito. Huwag ninyong sayangin ang panahon nyo, gamitin niyo ito sa paggawa ng mabuti dahil maraming gumagawa ng kasamaan sa panahong ito. Ang relos ay biyaya, pero tandaan mo na ang panahon ay mas mahalagang biyaya. Ang halaga ng tao ay hindi nasusukat sa presyo ng kanyang relos, kundi sa kung papaano niya ginagamit ang panahong bigay ng Diyos. Daig ng taong walang relos na may panahon para sa Diyos at sa pamilya ang sinumang taong may mamahalin niyang relos pero laging walang panahon. Huwag kang padadala sa maling sukatan sa buhay dahil anuman ang katayuan mo sa buhay o kahit ano paman ang halaga ng relos mo, ang panahon mo ay may limitasyon din. Gamitin ng tama ang biyaya ng panahon at asa ka pa.